Hindi dapat mangyari iyon dahil ang sandata ng Ukraine ay hindi naman ginawa para sa ganong gamit. Ang target na tinamaan ng sandata ay dapat sapat ang liksi para makaiwas sa ipinadala ng Ukraine. Para sa marami, hindi maiisip ang ginawa ng Ukraine dahil lampas ito sa inaasahan. Hindi naging hadlang sa Ukraine ang imposibleng pagkakataon at ngayon ay may bago na naman itong naagawa. Isang kauna-unahang air kill sa mundo ang nag-iwan ng pagkabigla sa Russia. Wala nang magawa sina Vladimir Putin at ang kanyang grupo, kundi magtaka kung paano ito nagawa ng Ukraine. Ang lokasyon ay malalim sa loob ng Rostov Oblast at ang target ay isang Russian Mi eight helicopter. Hindi ito bagong target para sa Ukraine. Noong Nobyembre labing pito, apatnapu't isa na sa mga helicopter na ito ang nawasak sa Russia. Labindalawa ang nasira at isa ang nasamsam matapos ang pagtalikod. Gayunpaman, hindi iyon ang target. Ang kahanga-hanga sa nagawa ng Ukraine ay kung paano nila pinabagsak ang target na iyon. Noong Nobyembre dalawampu't tatlo, iniulat ng Kiev Independent ang tagumpay ng Ukraine. Ayon dito, napabagsak ng Special Operations Forces o Special Operations Forces ang isang Mi eight helicopter malapit sa bayan ng Kuchenikovo, Rostov Oblast. Sa ngayon, karaniwan lang. Bukod sa nasirang Russian helicopter sa Russia, hindi malaking balita sa Ukraine ang pagkawasak ng Mi eight. Ngunit naiiba ang sandatang ginamit ng Ukraine kumpara sa dati nitong ginamit para sa layuning ito. Ang Mi eight ng Russia ay pinabagsak gamit ang aerial drone. Hindi tulad ng dati na first-person view o short-range drone ng Ukraine. Gumamit ang Ukraine ng long-range drone na kayang bumiyahe ng malayo sa Russia para pabagsakin ang nakapirming target. Ito ay kauna-unahan sa buong mundo dahil ang mga long-range na drone ay hindi talaga inaasahang kayang magbago ng direksyon or makontrol sa paraang magpapahintulot sa kanila na tamaan ang isang target na nasa ere na daan-daang milya ang layo. Karaniwan, tinutukoy ng Ukraine ang koordinado ng target sa lupa, gaya ng Russian oil refinery, at hinahayaan ang drone na gawin halos lahat. Sa pagkakataong ito, mukhang nagawa ng isang operator mula sa Ukraine na patnubayan ang isang long-range na drone papunta sa isang gumagalaw na target sa ere. Maliit iyon kumpara sa normal na target ng drone. Inanunsyo ng Special Operations Forces ang detalye sa Telegram. Binago namin ang mga patakaran. Kami na ngayon ang nangangaso. Unang beses, isang Russian Mi eight helicopter ang pinabagsak sa ere ng Deep Strike Special Operations Forces drone. Ayon sa Special Operations Forces, lahat ng misyon ay kailangan ng pagkamalikhain mula sa teknikal na aspeto ng sasakyan, pagpaplano, pagsasanay ng piloto, at Special Operations Forces na maituturing lamang na isang mapanuksong pahayag na parang ipinapamukha kay Putin ang isang pag-atake na hindi kailanman inakala ng leader ng Russia kasama ng kanyang mga general na posible. Ayon sa Special Operations Forces, maraming dapat sagutin ang Russia, lalo na kung paano nagawa ng Ukraine ang operasyon na ito. Hindi sinasabi ng Special Operations Forces, sabi nila, tanging ang crew ng Mi eight na winasak ng Ukraine ang may alam ng mga sagot, pero hindi nila ito masasabi. Hindi nila kaya. Bumagsak ang kanilang helicopter mula sa langit dahil sa long-range drone ng Ukraine. Parang napakaganda para maging totoo. Tunay nga, itinuro ng Kiev Independent na hindi nila kayang kumpirmahin ng mag-isa ang katotohanan ng mga pahayag ng Special Operations Forces. Kung ang Russia ang gumagawa ng pahayag na ito, malamang sinasabi na natin na isa itong propaganda na kwento na layuning palabasing mas malakas at mas bihasa ang militar ng Russia kaysa sa totoong kalagayan. Bakit hindi natin sinasabi ang pareho tungkol sa Ukraine? Simple lang. Nagbigay ng video ang Special Operations Forces. Di pa sinasabi ng Special Operations Forces kung anong drone ang ginamit sa world-class na pag-atake. Pero may teorya kaming ipapaliwanag mamaya sa video. Naglabas ito ng video na nagpapakita ng nangyayari sa helicopter ng Russia. Ang dalawampu't limang segundong footage ay mula sa pananaw ng drone. Ang long-range drone na, na ito ay nagbibigay ng real-time na datos tulad ng short-range first-person view drones na ginamit ng Ukraine sa digmaan. Sa umpisa, puro bukirin at kanayunan lang ang tanaw. Maya-maya lumitaw na ang Mi walo. Sa larawan, ang Russian chopper ay lumilipad palayo sa Ukrainian drone. Hindi na mahalaga kung alam ng crew ang sumusunod sa kanila dahil mabilis ang drone para maabutan ang Russian na chopper. Sandali, umangat ang drone at nawala sa kuha ang Mi walo. Sa dulo ng clip, bumaba ang Ukrainian drone na nakatutok sa Mi walo. Hindi natin nakita ang naputol na feed na sana'y magpapatunay ng tama. Base sa footage, walang paraan na makaiwas ang chopper ng Russia sa kapalarang inihanda ng Special Operations Forces. Sa ulat ng Army Recognition ukol sa unang strike ng Ukraine sa mundo, binigyang diin nilang imposibleng na isagawa ang atake gamit ang uri ng first-person view drone na madalas gamitin ng Ukraine sa labanan. Ang Kuchinikovo ay nasa humigit kumulang isang daan siyamnapung kilometro o mga isang daan at labing walong milya mula sa front lines ng digmaan. Kaya agad nang hindi posible ang paggamit ng first-person view drones. Ayon sa The New Voice of Ukraine, kahit ang pinakamalayo sa mga drone na iyon ay abot lang ng dalawampung kilometro o isang daan at dalawamput apat na milya ang lipad. Kahit kaya nilang lumipad ng malayo, malabo pa rin nilang maabot ang taas na kailangan para makalampas sa itaas. Isang Mi walo na lumilipad sa taas ang nakita sa video ng Special Operations Forces, iba ito. Ayon sa Army Recognition, kung mapatunayan, magiging bagong yugto ito sa paggamit ng unmanned system gamit ang drone hindi lang laban sa infrastruktura, kundi bilang aktibong mangangaso ng kalabang eroplano. Ipapaliwanag namin kung paano mamaya. Pero una, balikan muna natin ang isang bagay na nabanggit namin kanina sa video. Sinabi namin na gumamit ang Ukraine ng long-range drone para patayin ang Russian Mi walo, bagay na hindi pa nagawa noon. Gayunpaman, Sinabi rin namin sa inyo na hindi ibinunyag ng Special Operations Forces kung anong uri ng drone ang ginamit nila sa kanilang kauna-unahang strike sa mundo. Ngunit isa lang ang pwedeng kandidato, ang F P isa. Iyan ang drone na tinukoy ng Army Recognition na ginamit ng Special Operations Forces at may ebidensyang nagpapakita nito. Ang F P isa ng Firepoint ay isang long-range kamikaze drone na idinisenyo para tamaan ang mga target sa loob ng Russia. Hindi ito bagong drone. Kumalat ang balita tungkol dito noong dalawang libo at dalawampu't dalawa at nagsimula ang mass production noong dalawang libo at dalawampu't apat. Sa ngayon, gumagawa ang Ukraine ng humigit kumulang tatlong libong mga drone na ito bawat buwan, na nangangahulugang tinatayang isang daang unit ang napo-produce kada araw, ayon sa New Voice of Ukraine. Kahanga-hanga ang mga ang mga espesipikasyon ng drone na ito. Mayroon itong twin-cylinder na makina na nagbibigay daan dito para makabiyahe ng hanggang isang libo anim na raang kilometro o mga siyam na raan siyam naput apat na milya. Hindi nito kayang tamaan ang target sa Russia dahil wala sa abot ng saklaw ang Far East ng bansa. Pinapayagan nitong atakihin ng Ukraine ang mahahalagang pasilidad militar ng Russia sa gitna ng bansa, kasama sa abot ng F P. Isa ang Moscow. Kaya napakadelikado ito para sa Russia kahit hindi nito sinisira ang mga helicopter na malayo sa operator. Maaaring lagyan ng warhead na may bigat na humigit kumulang limampung kilo o mga isang daan at samampung libra ang F P isa. Kaya't sapat ang lakas ng drone na ito para sirain ang isang Mi walo. Tinitiyak ng Ukraine na tatama ang drone sa target gamit ang espesyal na algorithm. Ayon sa New Voice of Ukraine, matibay din ito laban sa Global Positioning System spoofing na madalas gamitin ng Russia para iligaw ang mga deep strike drone ng Ukraine. Sa ngayon, malinaw na sapat ang abot at lakas ng F P isa para pabagsakin ang M I walo. Gayunpaman, ayon sa pagkakalarawan, hindi nagamit ang navigation system. Ang Mi walo ay gumagalaw kaya hindi pwedeng i-program ang F P isa gamit ang coordinates nito. Nasa ere iyon at inaasahang tatama sa helicopter pagkatapos maglakbay ng malayo papunta sa nakaprogram na lokasyon. Pero may isang bagay na hindi pa namin nasasabi sa inyo at kailangan lang namin ipaliwanag kung bakit kailangan naging ganoon ang F P Inaysa. Inilarawan ng New Voice of Ukraine ang drone na ginamit ng Ukraine sa unang World Strike. Kayang magpadala ng imahe ng onboard optical station ng F P isa. Sa madaling sabi, ang F P isa ay parang hybrid ng programmable long-range strike drone at F P five drone na minamaniobra ng mga operator sa digmaan sa Ukraine. Pinapayagan ng mga optical station ang controller ng F P isa na obserbahan ang kalangitan sa unahan ng drone Gaya ng ipinakita sa video ng Special Operations Forces. Kung makita ng operator ang target, pwede niyang itutok ang F P isa para hanapin at sirain ito. Iyan ang nangyari nang pabagsakin ng Special Operations Forces ang isang Mi walo habang nasa ere. Patuloy sinusuri ng Russia kung paano nalampasan ng Ukraine sa long-range na drone. Sa kabila ng lahat ng ito, ang nagawa ng Special Operations Forces ay hindi basta-basta lang na may operator ng F P isa na aksidenteng nakakita ng lumilipad na Mi walo at nagpasya lang na pabagsakin ito. Ayon sa post ng organisasyon sa Telegram, may pagpaplanong ginawa bago ang operasyon at kinilala pa ito ng Army. Ang mga ganitong misyon ay kailangan ng espesyal na kagamitan, masusing plano, at bihasang tauhan. Tinutukoy ng outlet na bawat pagpapadala ay isang tumpak na operasyon na may tiyak na layunin, hindi basta karaniwang long-range strike. Itinuro rin nito na sadyang ipinadala ng Russia ang Mi walo para pabagsakin ang mga drone ng Ukranya. Ipinapakita nitong naglunsad ang Ukranya ng malaking drone attack sa Rostov at alam nila ang magiging tugon ng Russia. Sa depensa, ano ang pananaw? Maaaring may elemento ng paudyok sa Mi walo na nangyayari dito. Ang mga drone sa Rostov ay may target. Ngunit maaaring pain din ito ng Special Operations Forces para pilitin ang Russia na magpalipad ng helicopter. Doon na ba tumutok ang F P L isa? Dahil sa mga optical sensor nito, nakita ng Special Operations Forces ng eksakto kung ano ang kailangan nitong tamaan at tinamaan nito ang target. May isa pang huling bahagi ng palaisipan na halos siguradong ang F P isa ang pinili para sa kauna-unahang strike na ito sa mundo. Ang drone ay itinuturing na isang loitering munition. Sabi ng I D G A, ang loitering munition ay ginawa para makarating sa target at magpalibot-libot doon. Malamang na lumilipad na malapit sa Rostov ang operator ng F P isa bago pakawalan ng Russia ang Mi walo para harapin ang ibang drone ng Ukraine. Nagbantay at hinintay ng operator ang tamang oras bago umatake. Nang mapansin ng crew ng Mi walo na nahuli na sila sa patibong na ginawa ng Ukraine, kung napansin man nila, huli na ang lahat. Umepekto ang pain at isa sa pinakamahalagang helicopter ng Russia ay nawasak. Mukhang F P isa ang napiling sandata sa unang pag-atake sa mundo. Gayunpaman, madali ring balewalain ang nagawa ng Special Operations Forces bilang isang beses lang na pangyayari. Tsamba lang kaya na may F P isa sa lugar kung saan nagpadala ang Russia ng Mi walo. Kahit posible iyon, at mukhang malabo dahil sa tindi ng tama ng pag-atake, mas malamang na binago ng Ukraine ang paraan ng paggamit ng mga drone sa labanan. Hindi ito tsamba. Ito'y kalkulado at koordinadong atake. Iyan ang sumisimbolo sa susunod na antas ng kakayahan ng Ukraine sa long range na pag-atake. Nakita na natin ang kakayahang iyon mula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine. Noong dalawang libo at dalawampu't tatlo, ginamit ng Ukraine ang mga drone para umatake sa malalayong target sa Russia. Pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't apat na paunlad nila ang mga ito para sa mismong teritoryo ng Russia. Epektibo man ang mga unang pag-atake, pansamantala lang ang epekto nito. Pinipili ng Ukraine ang target at sinusubukang tamaan ito depende sa available na drone. Sa paglala ng digmaan sa dalawang libo at dalawampu't apat, pinalawak ng Ukraine ang produksyon ng long-range drone. Mas tumaas ang produksyon at bilang ng drone, kaya nagawa nilang magsagawa ng integrated na kampanya. Dahil dito, sunod-sunod na umatake ang Ukraine sa mga target sa rehiyon, kadalasan sa parehong araw o magkasunod. Itinuro ng Army Recognition ang isang pag-atake ng Ukraine sa Korovska Airfield sa Crimea. Halimbawa ito kung paano inangkop ng Ukraine ang estratehiya mula pa isa-isang pag-atake tungo sa magkakaugnay na opensiba gamit ang mas maraming drone. Sa naunang operasyon na iyon, tinarget ng mga drone ng Ukraine ang bahagi ng bus na may kaugnayan sa aviation, pati na rin ang mga air defense, mga imbakan ng bala, at mga unmanned aerial vehicle ng kalaban para sa reconnaissance at pag-atake. Ayon sa impormasyong nakuha, nasira ang Mi walo Mi dalawampu, anim Mi dalawampu't walo na mga helicopter at isang Pantsir S one Air Defense System. Sinundan pa ito ng mga pagsabog sa gabi, ayon sa ulat sa serye ng pag-atake. Kamakailan lang, itinuon ng Ukraine ang kanilang mga long-range drone sa sektor ng enerhiya ng Russia. Ayon sa Defense News, tinarget ng Ukraine ang mga refinery, lalo na sa huling bahagi ng dalawang libo at dalawampu't lima. Pagsapit ng Oktubre, pinaniniwalaang napabagsak ng Ukraine ang hanggang tatlumpu walo porsyento ng kapasidad ng Russia sa pagra-refine ng langis dahil sa ganitong mga uri ng pag-atake. Bagamat pinagtatalunan pa ang eksaktong bilang, madalas sabay-sabay isinasagawa ng Ukraine ang mga pag-atake sa imbakan ng gasolina, pasilidad militar, command post, at pasilidad ng paggawa ng kuryente ng Russia gamit ang maraming drone na tumatarget sa iba't ibang bahagi ng Russia magdamag. Sinusubukan ng Ukraine na pahinain ang depensa sa himpapawid ng Russia sa pamamagitan ng bagong mga atake. Mapapansin mong may isang bagay na pareho sa lahat ng uri ng target na nabanggit. Lahat ng long-range na target tulad ng helicopter sa Korovska, oil refinery at electrical substation ng Russia ay hindi gumagalaw. Hindi kailangang gumalaw. Iprograma lang ng Ukraine ang target sa drone at paliparin ito. Ang drone na ang gagawa ng lahat. Ngayon, muling umunlad ang kakayahan ng Ukraine sa long-range na pag-atake. Kasama na ngayon sa plano ang mga gumagalaw na target, kabilang ang mga target sa himpapawid na may bilis at may kaunting liksi. Ibig sabihin nito, mas kaya nilang umiwas sa mga drone ng Ukraine. Hindi inakala ng Russia na magiging target ng long-range drone ng Ukraine ang Mi walo na tinamaan ng Ukraine. Nagawa lang ito ng Special Operations Forces at malamang hindi ito unang beses na pag-atake. Pinatunayan ng Ukraine na posible ang sinasabing imposibleng mangyari at posibleng nagdulot pa sila ng bagong pagbabago sa doktrina. Ngayon, hindi lang surface-to-air missiles ang inaalala ng mga helicopter ng Russia. Nalaman ng Ukraine kung paano gamitin ang kanilang mga long-range strike drone o kahit papaano ang kanilang mga F P isa bilang pang-ambush sa ere. Ginagawa nitong kasing epektibo ng ibang air defense ng bansa ang mga ito. At dumating ito sa tamang panahon para sa Ukraine. Ayon sa Defense Security Asia, may paraan ang Russia para gawing bangungot para sa Ukraine ang kanilang mga attack helicopter. Noon, pinagtawanan ang mga eroplanong ito sa digmaan sa Ukraine at tinawag na lumilipad na kabaong. Malaki ang naging kapalit para sa Russia sa pagpapalipad ng mga helicopter ng mababa at mabagal sa Ukraine, gaya ng napatunayan ng maraming napatumba ang Ukraine sa unang taon ng digmaan. Maraming nagbago noon at nakahanap ang Russia ng paraan para magamit muli ang kanilang chopper. Ang Mi walo na pinabagsak ng Ukraine gamit ang F P isa ay ipinadala bilang panangga. Kayang umatake ng ilang Russian helicopter sa Ukraine mula malayo dahil sa precision-guided weapons at electronic warfare support. Mas mahirap na silang pabagsakin dahil bihira nang mapalapit ang mga helicopter ng Russia. Kaya bihira nang magamit ng Ukraine ang surface-to-air missiles. Ang mga long-range drone ay mahusay kontra helicopter ng Russia, lalo na kung kaya nilang magpalipad-lipad sa ere tulad ng F P isa. Sa estratehikong antas, ang nagagawa ng Ukraine na tila imposibleng gawin gamit ang kanilang mga long-range na drone ay maaaring magdulot sa Russia na muling pag-isipan ang kanilang estratehiya sa himpapawid, lalo na pagdating sa mga helicopter. Ipinaliwanag ng Army Recognition kung paano ito nangyayari na nagsasabing kung maramdaman ng mga tripulante ng helicopter ng Russia na itinalaga para salubungin ang mga drone ng Ukraine na maaari silang maging target. Sa operational na lalim, mag-iiba ang pagsusuri sa panganib at bilis ng mga operasyon ng Russia. Maaari rin itong mangyari sa mga tripulante ng helicopter na naglulunsad ng precision-guided sandata sa Ukraine mula sa likurang bahagi ng Russia. Ang mga dating medyo simpleng tungkulin na may kaunting panganib ay biglang naging mas mapanganib ngayon. Laging may posibilidad na may F P isa na nagkukubli sa hindi nakikita kapag lumilipad ang isang Russian na helicopter sa himpapawid. Ang banta ay maaring magpilit ng pagbabago sa estratehiya ng Russia, hindi lang pagkawala ng bihasang crew. Ang problema ng Russia kapag ginamit ng Ukraine ang mas maraming F P isa bilang pangwasak ng helicopter. Pinayagan ni Putin na mawala ang mahigit isang daan at labing-anim na milyong tao sa kanyang bansa mula nang simulan niya ang pananakop. Kaya Hindi niya prioridad ang buhay ng tao, pero ang pera, sobrang mahalaga sa kanya. Malaki ang gastos ng Russia dahil sa imposibleng pag-atake ng Ukraine. Sabi ng Defense Express, ang Mi walo helicopter ay nagkakahalaga ng anim milyon para sa Russia. Malaking dagok sa pananalapi para kay Putin ang pagkawala ng mga helicopter, lalo na't pinalalala pa ito ng sandata ng Ukraine. Ang paggawa ng F P I sa drone sa Ukraine ay limampu't limang libo lang. Ibig sabihin, isang daan at siyam na ulit na ibalik ng Ukraine ang puhunan sa pag-atake ng Special Operations Forces gamit ang F P isa laban sa Mi walo. Hindi maganda ang ibig sabihin ng mga numerong yan para sa Russia at hindi pa kasama dyan ang anumang armas na sakay ng Mi walo o ang mga crew ng helicopter. Ang matinding balik ng puhunan ay tugma sa napilitang pagbabago ng estratehiya na nabanggit kanina kapag nagpapalipad ang Russia ng Mi walo sa himpapawid. Simula ngayon, kailangang timbangin ang posibleng pagkawala ng anim na milyon na kagamitan laban sa posibleng pinsala ng helicopter na iyon. Mas malaking salik na ngayon ang panganib kaysa gantimpala sa ganitong deployment. Ito ay dahil sa unang welga ng Special Operations Forces sa mundo laban sa helicopter gamit ang long-range drone. Mauulit kaya ng Ukraine ang ganitong atake? Tiyak na may plano na sila. Pero tandaan na maraming paghahanda ang ginawa ng Special Operations Forces para dito. Sa hinaharap, dapat malaman ng Ukraine kung nasaan ang mga helicopter ng Russia at baka kailangan nila itong painin para lumipad, tulad sa Rostov. Sapat na ang balik ng puhunan para ipagpatuloy ng Ukraine ang pagsubok kahit na pumalpak. Hindi naman mahal ang drone na nawawala. At kapag nagtagumpay ang Ukraine, nawawalan ang Russia ng mga piloto at milyong-milyong dolyar. Ang imposibleng bagay ay naging posible at maaring gawing karaniwan ng Ukraine ang mga ito sa lalong madaling panahon. Dahil sa mga pagbabagong ito, nagawa ng Ukraine na labanan at pinsalain ang Russia mula nang simulan ni Putin ang pananakop. Dapat mas maganda ang naging resulta ng Russia sa himpapawid na digmaan. Hindi nagtagumpay ang bansa na makamit ang kataas-taasang kapangyarihan sa himpapawid sa Ukraine at ngayon ay mas malayo pa sila sa paggamit nito kaysa dati. Alamin sa aming video at mag-subscribe sa The Military Show para sa balita sa pinakabagong pag-atake ng Ukraine sa kagamitan militar ng Russia. Salamat sa panonood.